Novaliches, Quirino Highway. No right turn on red signal. Pero sila kanan sila ng kanan. Ki, ito wala pang plaka. Red signal eh, no, no kanan eh. Kaso mangyari, bubusinahan ka ng mga tao sa likod. Kaya sabi nga nila, di ba? Parang mapapaisip ko kung ikaw ba yung mali eh. Yung kotse pa sa likod ko eh, gusto pa mag-overtake sa akin eh, sinenyasan ko siya. Tinuro ko, tinuro ko pa yung stoplight bago siya tumigil. Hindi kasi porke may diretso ng diretso eh, dediretso na. <laughs> May signal light na nga eh. Anyway, <laughs> what is up sa inyo mga gala? Good afternoon. It's two P M ng Sunday, June one. So, for today's gala, tayo ay pupunta ng Manila. Kasi may pinautos sa akin si Missus <laughs> Tayo ano, uh, maghahatid lang ng kanyang damit doon sa kanyang kaibigan para maihatid, maihatid papuntang Qatar. Tapos, kasal din ng aming tropa na si E J. Woo! Congrats, E J! Tayo nagdala rin ng camera. At uh, ano, kumbaga ang ating munting regalo para sa kanya ay ang pagpipicture. <laughs> Dahil wala na akong pera. Pasensya na E J, ito na lang ang mga regalo ko sa'yo. Anyway, tara. Samahan niyo ako. Aray ko. Sakit na na. Uy, tabingi. Tabingi na si Kuya mag-drive. Ang gulo lang talaga dito sa Quirino Highway. Hindi mo alam kung anong saan pupunta mga tao-tao. Naiihi na rin pala ako. <laughs> Kailangan ko maghanap ng gas station. Ah! Ang daming gas station kasi sa kaliwa. Sayang lang dito tayo dumaan eh. Kasi maglalaro sana tayo sa Commonwealth. <laughs> Kung nababalitaan niyo yung, kung may napapanood kayo mga video sa ano, sa TikTok, sa YouTube, naglalaro yung mga nagmomotor sa N C A P kasi sobrang gulo ng motorcycle lane dun sa Commonwealth. Paiba-iba, for example, pa-imagine ko na lang kasi wala eh. Pero dito yung motorcycle lane, biglang mapuputol, mawawala yung markings, mapupunta sa kanan. Wala na, pag hindi ka nakapunta dun, <laughs> N C A P ka na. <laughs> Ako guys, suportado ako sa N C A P, promise. Ayusin lang sana muna nila yung mga kailangan ayusin.
Kagaya ng mga kulang-kulang na road marking, yung mga stoplight na walang number. Maganda kasi may timer eh, para alam mo yun, hindi naghahabol yung mga motorista sa green. Kasi mamaya nahabol na yung green, bigla mag-yellow, tapos bigla mag-red. Kumbaga kawawa yung ano, kawawa yung naiipit doon. Well, mali naman talaga maghabol ng stoplight. At uh, dapat naman talaga pag may intersection, talagang magme-menor ka na talaga kahit naman ano, magandang safe. Kaso yun nga lang, syempre, di mo maiwasan yung mga tao naghahabol ng stoplight. So, dahil naghahabol sila ng stoplight, tapos dahil walang timer yung, uy, T R K, may iba bigla yung ano ko. Ayun sana isa kong bike na bibilin eh, T R K. Kaso sabi nila ang taas daw. At ako yung may maliit na legs lamang. Anyway, going back to the topic, sana maglagay sila ng mga timer, no? Lahat ng stoplight, ma-update na. Oh, banggaan pa. Chismoso ako eh. Diba? May sinasabi ako eh, tapos tumitigil na <laughs> naman ako. Anyway, ayun nga, sana nga <laughs> maglagay ng stoplight. Ulit-ulit tuloy ako, nakakalimutan ko yung una ko sinabi. Para safe, kumbaga. At hindi naghahabol yung tao. Tapos yun nga, sana ayusin muna nila yung mga markings, mga road markings, mga road signages. Kasi hindi mo masasabi. Mamaya mali na pala yung ginagawa mo, tapos hindi mo pala alam kasi wala namang signages, walang road markings. Gugulat ka na lang, may ticket ka na. Maganda sana ayusin muna nila lahat yan. Tapos unti-unting i-implement yung N C A P kasi gaganda naman talaga yan. Kumbaga didisiplina, didisiplina lahat ng tao. Well, hindi naman siguro sa lahat, pero most drivers, di ba? Op, makilala move. Ay, M C Lalamove. <laughs> Pasensya na po. Ingay po. Pasensya na po. Pasensya na po. Block na gate. Hello po. Kay ano po? Kay... Padala na po kay... Wala po, wala po. Hello po. Para po to kay ano, sa girlfriend niya po. Sige po, salamat po. Ah, wala na po, okay na po. Okay na. Okay na, tapos na ang ating Lalamove. Ngayon, tapos na ang ating Lalamove Adventures. Tayo papunta naman sa Trellis, kung saan yung venue ng wedding ng ating tropa. O, diba? Dalawang location ang samahan nyo ako for today. <laughs> Wala magawa ang bukatek. Okay, biyahe na ulit. Kailangan pa na maghanap ng C R. Uy, may Uni Oil! Oh, may ihi na ako. Ihi muna ako, ihi muna ako.
Grabe yung pagkatirik ng araw ngayon guys. As in, grabe yung ano, init. Uh, ako'y nauuhaw na. Medyo basa na rin ako ng pawis. What is this? Hong Kong famous street food? Damn. Entice. Oh, sarap ng amoy. Gutom ako. Ano kayang pagkain dun? Ano ang inihanda para sa amin ni E J? Ano to? C three? Wow. Skyway? Ngayon lang ako napadpad dito. Ano dumadaan, no? Ano sasakyan? Ah. Ito yung ano. <laughs> Hindi ko kasi nililikuan to eh. Ito pala yun. Kasi usually kapag galing akong Quezon Ave, nagawa ko, kakaliwa lang naman ako eh. Ngayon, tapos pa Skyway na. Okay. Ito na yung Quezon Ave. Usually, Skyway ako pag galing Commonwealth, dito ako dadaan, Q Ave, Skyway. Tapos minsan naman manggagaling na ako dun. Ang cute ng bata dun sa Mirage kanina. May silip siya. May silip niya yung motor, tapos bumomba ako. <laughs> Uy, nasiraan ako dito. Pegasus. <laughs> Uy, ano to? Motorcycle lane na to. Lupit ito ah. Di ba may N C A P dito sa Q A V? Meron ba? Hindi ko alam. Parang hindi ka talaga makapag-stay sa mga motorcycle lane, guys. Pag mga ganito. O, tapos nalipat din pala dito. <laughs> Ah, napakagulo ng marking sa atin sa Pilipinas. Basa na ang aking kilikili. It's so wet. <laughs> Ayun, wala timer yung ano eh, intersection. Dapat meron eh. Buti itong Innova. Tama yung ginagawa niya eh. Kasi parang wala pang space sa harap niya. Tapos nag-stop siya kasi ano eh. Uh, baka mamaya maipit siya sa gitna ng intersection. Tama lang yun. Ngayon, para tayo papasok pa kaliwa. Uy, tunnel! Uy, tunnel! Woohoo! Grabe ka, taxi ko. Wala kang signal light.
At nagalit ka nung sabihin ko na mahal kita, ngunit sabi mo'y di mo ko gusto dahil di tayo talo. Yeah! Uah! Napakabigat! <laughs> Uy!
Hello everyone, dito na ako sa Trellis and uh, end ko na siguro yung vlog. Wala naman ako sasabihin. Hopefully naririnig nyo ako na maayos. Yun lang guys. Thank you for watching. Bye.